Nagniningning ang ating mga kwento sa gabi ng Pasko, puno ng himala. Mahika ng Pasko ay sa bawat puso.
Kayo ay nanonood ng Batang Lovely.
Hawak kamay natin abot ang tala. Walang problema, basta't kasama, basta't masaya lahat tayo bida. Kahit anong laban, lahat kakayanin, basta't magkakasama bawat hangarin. Sa mga layunin nating pinapangarap, kailanman hindi tayo maiiwan sa gubat. Kahit na madilim nang hanap ng bituin, hindi ka mag-iisa sa pagsikat ng araw na darating. Oh, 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 Batang Lovely Henerasyon, kapit kamay tayo'y isang nasyon. Oh, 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 kahit saan man maglakbay, ang mga pangarap natin ay magtatagumpay. Kahit anong bagyo tayo'y lalaban.
Ang nakaraan sa Batang Lovely.
Ay, sorry. Bibili nga lang ako ng bago. Bibili nga ako bago.
Ay, wag na mo.
Nakakaya naman eh. Hindi.
Toy, toy, toy.
Bibili nga lang ng bago.
Ay, wag na.
Kaya ito kumuha sa akin yan!
Uy, Kevin!
Laro tayo.
Ay, Rod! Uy!
Laro tayo. Tara!
Kaya! Uy! Uy!
Ako na!
Ay! Kaya! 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 Uy! Uy! Kaya!
Huwag kayong mag-away. Magbatian na lang kayo. Laro lang naman tayo.
Kaya!
Oo, kayo mag-pick na lang kayo. Kaya O kaya magpustahan.
Sige! Hanggang ilan?
Hanggang 3.
Yo.
Wala, wala. Maduga. Isa pa.
Uy,
Wala, hindi kaya. Uy, uy, taya. Taya, taya. Uy, taya na si Uli. Uy, huwag na kayo mag-away. Mag-away pa rin kayo. Huwag na kayo mag-away. Mag-away pa rin kayo. Tayo. Uy, uy, huwag na kayo mag-away. Uy, sali ka namin. Bilang mo nga ako. Bilang mo nga ako ng pagkain dun o ano, chichirya. O, nagsisimula. Bilang mo! Isa na yung bracelet mo. Ito yung bracelet mo.
Patuloy ang mga kwento.
Oh, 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 Batang Lovely Henerasyon. Kapit kamay, tayo'y isang nasyon. Oh, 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 kahit saan man maglakbay, ang mga pangarap natin ay magtatagumpay.
Uy, Ruben, ba't nandito ka na naman? Alam mo, kapatid ka dito.
Bakit?
Kapatid na dito, umalis ka. Uy, huwag niyo ganyan yung bata. O, ba't yan nakikita mo? Uy, ano ginagawa niyo dito? Ba't uy, ba't mo inaano dito? Kasi dito pare. Yung kapatid ko kasi ba naman, inaano niya. Nagmamahirap na yung kapatid ko ba na sinipa. Pare, Di na kita kapatid! Kuya! Teka, ba't namatay yan? Anong ginawa mo? Ano po? Ano yan? Nasa kamay mo, bakit may dugo?
Diyan lang kayo, magbabalik kami. Ang Batang Lovely!
Nagniningning ang bituin sa himpapawid.
Bagong taon na, may bagong content. Abangan! Kayo'y nanonood ng Batang Lovely.
Nagniningning ang bituin sa himpapawid. Oh, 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 Batang Lovely Henerasyon. Kapit kamay tayo'y isang nasyon. Oh, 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 kahit saan man maglakbay, ang mga pangarap natin ay magtatagumpay.
Ay, Troy, gumising ka dyan, Troy. Ano nangyari sa'yo? Troy, Troy, namatay. May balita ako dyan.
Ano nangyari?
May pumatay daw sa kanyang aso.
Nasaan siya?
Ayun na nakahiga.
Hala! Punta niyo yan sa doktor kagad!
Tara, buhatin natin. Buhatin niyo.
Tara! Nasaan yung doktor? Tawagin mo na!
Doktor! Doktor! Pumasok ka dito!
Doktor, pumasok ka dito! Doktor!
Ka dito,
Nang!
Kuya, wag mo yan! Kasi ba't hawakan ko? Kailangan ko yun.
Eh, ano, hinihintay na tayo ni Mama. Magmamadali na tayo.
Alam ko yan.
Walang problema, basta't kasama, basta't masaya, lahat tayo bida.
Abangan sa Eseng ng Lovely.
Anong laban, lahat kakayanin,
Makikilala natin ba si Eseng?
basta't magkakasama bawat hangarin.
Sino ang tunay na bilang kakampi? Sa episode nito ng Eseng ng Lovely.
Sa mga layunin nating pinapangarap, kailanman hindi tayo maiiwan sa gubat.
Abangan! Ngayong January na.
Kahit na madilim Di ka mag-iisa sa pagsikat ng araw na darating. Tayo'y isang nasyon. Oh, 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 kahit saan man maglakbay, ang mga pangarap natin ay magtatagumpay. Kahit anong bagyo, tayo'y lalaban. Nagniningning ang ating mga kwento sa gabi ng Pasko, puno ng himala. Mahika ng Pasko ay sa bawat puso, hawak kamay natin, abot ang tala.
Subscribe for more videos!
Nagniningning ang bituin sa himpapawid.